International. Yan ang kalabang kaharap ngayon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, usap-usapan ang posibilidad ng paghuli kay Duterte para sa mga kaso ng crimes against humanity. Pero ang tanong, may pag-asa pa bang makaiwas ang dating Pangulo? May tinatago ba siyang alas laban dito? O tuluyan na siyang mahuhulog sa kamay ng I C C? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, share and subscribe sa aming video para manatiling updated. Maraming salamat! Umiinit ang issue sa buong Pilipinas. Sa Facebook, talamak ang bangayan at marami ang nag-aaway at nag-a-unfriend dahil sa kaso ng dating Pangulo. Para sa mga taga-suporta ni Duterte, ipinaglaban lang daw niya ang war on drugs para sa kaligtasan ng lahat. Mas ligtas daw noon, kaya naman nagluluksa ang karamihan dahil tila raw nawalan ng ama ang bansa. Pero para sa kabilang panig, ito na ang oras ng hustisya para sa mga inosenteng napaslang. Sabi nila, deserve ni Duterte na litisin ng I C C dahil sa kanyang paglabag sa kaliwa't kanang kaso niya against human rights. Pero ano nga ba ang punot dulo ng buong kaso? Para sa mga medyo naguguluhan, ito ang buong kwento para kayo'y maliwanagan. Noong twenty sixteen, inilunsad ni Duterte ang madugong kampanya kontra droga na nagresulta sa libo-libong pagkamatay sa ilalim ng Oplan Tokhang. Bago pa man siya maging pangulo, kilala na siya bilang The Punisher noong siya ay mayor ng Davao, kung saan tinatayang mahigit isang libong katao ang napatay at ayon sa mga dating pulis, posibleng umabot pa ito sa sampung libo. Ayon sa gobyerno, anim na libo't dalawang daan ang napatay sa War on Drugs mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Ngunit ayon sa human rights groups, posibleng umabot ito sa tatlumpung libo, kabilang ang mga hindi naitala sa opisyal na record. Ayon sa D I L G, bumaba ang crime rate sa Pilipinas mula five hundred eighty-four thousand eight hundred eighty-three na kaso noong twenty sixteen hanggang sa naging two hundred eighty-two thousand six hundred thirty-one na lang ito noong twenty twenty-one. Ang index crimes tulad ng pagpatay at pagnanakaw ay lumiit mula one hundred thirty-nine thousand one hundred eleven hanggang sa naging twenty-seven thousand five hundred twenty-three. Sa drug war, three hundred seven thousand five hundred twenty-one na drug personalities ang naaresto, kabilang ang thirteen thousand two hundred forty-four high-value targets, at nakumpiska ang iligal na droga na nagkakahalaga ng sixty-four point nine billion pesos. Para sa mga taga-suporta ni Duterte, patunay ito na bumaba ang krimen at bilang ng mga adik sa bansa. Pero sa iba, ang katanungan, sapat ba ang mga numerong ito para bigyang katwiran ang libu-libong buhay na nawala? At ngayong nagkakagulo na ang sambayanan sa samot-saring saloobin, iisa lang naman ang may hatol sa bandang huli. At iyan ang desisyon ng I C C. Kaya ang tanong, ngayong nasa kamay na ng I C C si Duterte, ano na ang mangyayari sa kanya? Noong two thousand eighteen pa nagsimula ang preliminary examination ng I C C sa alegasyon ng crime against humanity laban kay Duterte. Pero hindi siya natinag at itinuloy pa rin ang war on drugs. Naging kampante siya matapos i-withdraw ng Pilipinas ang membership nito sa Rome Statute noong two thousand nineteen. Iniisip na wala ng jurisdiksyon ang I C C. Pero ayon sa I C C, may kapangyarihan pa rin silang imbestigahan ang mga kasong naganap mula November one, two thousand eleven hanggang March sixteen, twenty nineteen. Ngunit may malaking kontradiksyon. Dahil mismong I C C Chief Judge Bright Chambot at isa pang hukom, Lord Kipanich, ang nagsabing wala ng jurisdiksyon ang I C C sa kaso ni Duterte matapos lumabas ang Pilipinas sa Rome Statute. Sa naging boto ng I C C, tatlong hukom ang pumabor sa pagpapatuloy ng kaso, ngunit dalawa, kabilang ang Chief Judge mismo ang tumutol. Ipinapakita nito na kahit sa loob ng I C C may hindi pagkakasundo kung may kapangyarihan pa silang litisin si Duterte. Sa kabila ng desisyong ituloy ang kaso, malinaw na may mga hukom mismo sa I C C na kumestyon sa kanilang jurisdiksyon, na lalong nagpapalalim sa legal na debate sa usaping ito. Samantala, isa pang kwestiyon sa pag-aresto kay Duterte ay ang paraan ng pagpapalabas ng warrant. Walang opisyal na dokumentong ipinakita. Sa halip, binasa lang ito mula sa cellphone. Bukod pa rito, ayon sa mga ulat mula sa U K, gobyerno mismo ng Pilipinas ang nagpatupad ng pag-aresto, na tila sumasalungat sa naunang pahayag ng administrasyon na hindi sila makikipagtulungan sa I C C.
Ngayon, matapos ilabas ang warrant of arrest, sumunod si Pangulong Bongbong Marcos sa kautusan ng Interpol. Kaya naaresto si Duterte. Labis ang pagkadismaya ng kanyang mga kaalyado. Ayon kay Senator Bato de la Rosa, tila pinagtaksilan sila ng Pangulo dahil nangakong hindi makikipag-cooperate sa I C C. Samantala, hinihikayat ni Harry Roque ang sambayanan na magtipon sa EDSA para sa People Power. Habang si Bong Go ay todo suporta, may baon pang pizza. Ngunit mahigpit ang I C C. Maging ang mga hiling tungkol sa kalusugan ng dating Pangulo ay hindi nabigyang pansin. At ngayong inaresto na siya at lumipad na sa Netherlands para isagawa ang paglilitis sa kanyang kaso, ano kaya ang kahihinatnan nito? Dadaan ang kaso ni Duterte sa mahabang proseso. Una, may pre-trial hearings kung saan susuriin ng hukom kung may sapat na ebidensya para ituloy ang kaso. Dito ihaharap ng prosekusyon ang testimonya, dokumento at iba pang ebidensya, habang may pagkakataon naman ang kampo ni Duterte na questionin ito. Kung may sapat na basehan, magsisimula ang full trial. Dito, parehong panig, prosekusyon at depensa ay magpapakita ng kanilang ebidensya at testigo. Maaaring gamitin ang video recordings, reports at iba pang dokumento para patibayin ang kaso. Dahil sa bigat ng mga paratang, maaaring tumagal ng ilang taon ang paglilitis. Sa huli, magpapasya ang hukom kung may sala si Duterte. Kung mapatunayang guilty, maaari siyang makulong ng habang buhay sa isang bansang hindi kasapi ng I C C. Ngayon ang tanong, may pag-asa pa bang mabawi ang ex-president mula sa I C C? Ang lumalang tensyon sa pagitan ng mga pamilyang Duterte at Marcos matapos ang pag-aresto ay isa ring dahilan sa tsansa ni Duterte na makawala sa hukuman. Sinubukan ni V P Sara Duterte na makapasok sa airbase kung saan dinala ang kanyang ama, pero hindi siya pinayagan. Kinundi na rin niya ang Administrasyong Marcos sa pagsuko kay Duterte sa isang foreign court na ayon sa kanya ay walang jurisdiksyon sa Pilipinas. Ang hidwaang ito ay nagpapahirap sa anumang pagtatangka na bawiin si Duterte mula sa I C C.
Pero alam mo ba ang lingid sa kaalaman ng lahat? Isang malaking tanong ang lumitaw sa nangyaring pag-aresto kay Duterte. Nahulog nga ba sa bitag ang P N P at ang Marcos administration? Ayon sa I C C rules, dapat munang dumaan sa Korte ng Pilipinas ang isang inaresto bago siya dalhin sa ibang bansa para sa paglilitis. Pero sa kaso ni Duterte, agad siyang isinakay sa eroplano papunta sa Netherlands na isang malinaw na paglabag sa Article fifty-nine Section three ng Rome Statute. Dahil dito, maaring mawala ng legal na basihan ang kaso laban sa kanya dahil sa prinsipyo ng fruits of a poisonous tree, kung saan anumang hakbang na nagmula sa isang ilegal na proseso ay maaring mapawalang bisa. Ang tanong ngayon, pakana ba ito ni Duterte? Sa halip na lumaban, hinayaan niyang mangyari ang pag-aresto na tila isang estratehikong hakbang upang ipakita ang kahinaan ng kasalukuyang administrasyon. Sa kanilang pagmamadali, tila nilabag ng P N P at ng gobyerno mismo ang due process. Bagay na maaring gamitin ng kanyang mga taga-suporta upang ipawalang bisa ang kaso. Kaya ang tanong ng karamihan, may paraan pa ba para makauwi ang dating Pangulo o ma-void ang kaso? Ani nga ng dating Pangulo, politics is a dirty game. At kung ganito nga ang kanyang plano, maaring kumilos ang U N Security Council upang ipahinto ang kaso. Lalo na kung gagamitin ng mga bansang tulad ng China at Russia ang paglabag sa Article fifty-nine Section three bilang batayan. Posible ring bumagsak ang kredibilidad ng I C C kung ipipilit nitong ituloy ang kaso, kahit na may malinaw na procedural violations. Maaari itong magresulta sa pagbabasura ng kaso mismo na magiging isang malaking tagumpay para kay Duterte. Kung ito nga ay isang matalinong estratehiya ni Duterte, mukhang hindi siya ang talo sa laban na ito, kundi ang mismong gobyerno na nagpatupad ng kanyang pag-aresto. Sa tingin mo, may pag-asa pa kayang makauwi ang dating Pangulo? Ano kaya ang laban ng mga Duterte ngayong mabigat ang kanyang kalaban? Mapa international at sariling bansa na Marcos ang namamahala, paano niya kaya lalaruin ang politika? Ihayag nyo ang inyong opinyon sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mahalagang balita at diskusyon. Maraming salamat!